Tuluyan na kayang makalaya sa galit at puot si RC?
Tapusin mo na ang buhay mo kasi wala na yan.
Sa pagpapatuloy ng kwento ni RC Paraso ngayong gabi, susunod na.
Sa patuloy na panonood ni RC ng The 700 Club Asia ay nag-text siya sa CBN Asia Prayer Center.
Nag-text ako sa kanila asking for prayers for me to restoration yung hinihingi ko pong prayer nun. Restoration and also forgiveness. Yun pong dalawa ngayon. The thought or the idea is parang we are praying for you. Know that God is our restorer and He can give forgiveness. Masasabi ko talaga na if God did this to them, He can also do this to me. Naging hopeful ako sa program ng The 700 Club Asia.
Kinatagpo ni RC ang Diyos sa kanyang pagtulog.
Mayroon akong isang naririnig na voice na telling me to get up, no? And that voice just really calms my mind, my soul, my spirit, my everything. Get up.
Sa tagpong ito, binuksan ni RC ang kanyang puso upang tanggapin si Jesus bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Sa tulong ng church community ay binitawan niya ang mga pighati ng dating pamumuhay.
Pinaubaya ko na kay Lord, sinurrender ko na. Alam niyo po, amazingly, hindi ko namamalayan, ang layo ko na pala. Nabitawan ko na pala completely at wala na akong interest. All of a sudden, the interest was gone. Lord heals. <laughs> Hindi time. <laughs> Hindi talaga. Kasi kung babase ka sa time, madidisappoint ka eh.
Sa paghilom ng sugat ng nakaraan ni RC, naranasan niya ang pagpapatawad.
Ang isa lang nasa isip ko, how can I honor you through sa kanila? Paano kita mag-glorify sa kanila? So I want them to show your love. So hindi pa ako nakontento sa pagluluto na yon, hinanapan ko pa sila ng hindi lang po yun pipitsuging regalo. I would like to give them. Kasi ito yung love ng Lord. Okay na ako eh. Healed na ako eh. Di ba po? So I'm praying na lang na sana sila rin ma-healed na rin.
Taong 2016, buong pusong pinili ni RC na humiwalay na sa partner. Kasama ang kanyang mga anak, niyakap nila ang bagong simula.
Thank God kasi si Lord mismo ang nagpa-realize sa kanila. And hindi ko kasi alam na meron din pala silang experience na nakikita nila yung dalawa kapag wala ako. So I don't have to defend myself. Yun sabi ko kay Lord, Lord, ayokong depensahan yung sarili ko. Marami akong pagkukulang sa inyo bilang mother and father at the same time. Pero hindi ako naging masamang magulang.
Sa patuloy na pagbabagong naranasan ni RC mula sa Diyos, nais din niyang maibahagi ang pagmamahal ng Diyos sa kapwa.
Nagkaroon ako ng eagerness to really evangelize and win people and do Bible study. So, madami na po sa biyaya lang po ng Panginoon, no? Alam niyo po, whenever I share my experience, natutulala silang lahat. And napaka-powerful. And madaming nabibless, they accept Jesus eh.
Grabe lang, I was so blessed sa buhay niya kasi talagang yung mga question na nakahang sa isip ko is nasagot niya based doon sa Word of God.
Sa kasalukuyan, patuloy na nagiging pagpapala si RC sa kanilang community at aktibo niyang ibinabahagi ang salita ng Diyos. Sa lahat ng kanyang napagdaanan, ito ang kanyang napatunayan.
Pag tinatanong, who is God for you? He is faithful. Tapat na tapat po siya kahit tayo hindi tapat. Talagang many, many promises in the Bible, no? And all of them are yes and amen. But the Lord said, just trust me. Diba? I will not get you to this. I will not get you through this. Kaya, grabe, God is faithful. He is so faithful and He never changes. He never, ever fails talaga. Never, never.
Sonjia, ang gandang makita kung paano na-free yung tao, napapalaya ng Diyos ang tao sa masasakit na episode ng buhay. Pero kailangan magdesisyon ka talaga eh.
Yeah.
For that, ma-activate yung restoration na yun eh.
Tama. Sabi niya nga, it's the Lord who heals, not time.
Amen.
It's what we do with that time.
Yes. Amen.
So kung wala si Lord, wala lang mangyayari. Yung kahit ilang years na, you can still be bitter, you can still be angry.
Yes.
It's really the Lord who heals, di ba? Ang galit at puot, kapag nagsumiksik sa ating mga puso, nagiging isang preso. Ginagapos tayo nito hanggang sa bawat aspeto ng buhay natin, may bahid na ng galit na siyang pupuno sa ating pagkatao.
Totoo yan, Sonjia. When we don't let go of anger and bitterness, it overshadows even the good moments. It becomes hard to fully enjoy life when you're stuck in a past hurt or betrayal.
Yes, and angry reactions can push people away or create walls between you and others. Di ba nga, Eric, hurt people, hurt people. Bitterness, especially if left unspoken, can quietly erode trust or connection.
Yes, it can also be a cause of depression and sadness. Yung feeling mo, wala kang kakampi at walang ibang mapagkakatiwalaan, yung ina-isolate mo yung sarili mo, di ba? Because bitterness can trap you in a cycle of negative thinking, often replaying situations over and over in your head. This leads to rumination. Talagang ninanamnam mo that can worsen depression and anxiety.
Tama. Alam mo, ang talatang ito ay isang matatag na paalala na ang pagpapatawad ay hindi lang para sa iba. Ito rin ay pagninilay ng biyayang tinanggap natin mula sa Diyos. Inaanyayahan tayong mamuhay ng may kabaitan kahit sa mga panahong mahirap ito gawin. Ang sabi, magpasensyahan kayo at magpatawaran kung may hinanakit kayo sa isa't isa. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. And you know what? It's really only possible to forgive when you receive the forgiveness that God offers you. When you receive Jesus as your Lord and Savior. Why? Because Jesus became the propitiation for our sin. Siya yung naging sakripisyo para sa ating mga kasalanan, para tuluyan tayo, para ma-receive natin yung pagpapatawad ni God para sa atin. Because on our own, hindi naman natin kayang pagbayaran yung mga kasalanan na yun eh. So if you're here and you're saying, yes, I want that new life. I want to receive the forgiveness of God in my life and start a new leaf, start a new life in Christ. If that's you, pray the simple prayer with me. Lord God, I repent from my sin. I want to turn away. So Lord, today I want to receive your forgiveness. Today, I'm declaring, Lord Jesus, you are now my Lord, and I receive you as my Savior. Be the Lord of my life. Be my master. Be the one who calls the shots for my life. Thank you that you give me this new life and I receive that new life in you today. I receive that forgiveness. I receive this new life. Help me to honor you all the days of my life. In Jesus' name, amen.
Amen and amen. At kung nahihirapan po kayong magpatawad, kung kayo'y nanalangin ng pagtanggap ng kapatawaran mula sa Diyos, kaya mo nang magdesisyon ngayon na magpatawad din. Dahil binibigay mo lamang kung ano ang iyong tinanggap mula sa Diyos. Kaya kung handa ka nang magpatawad dahil natanggap mo na ang kapatawaran mula sa Diyos, manalangin tayo na mapatawad na natin ang mga taong nakasakit sa atin. I-let go na natin ang anumang karanasan, sakit na dulot ng mga ginawa sa ating hindi maganda. Manalangin tayo. Aming Diyos Ama sa Langit, nananalangin po ako sa nakikinig at na sumusubaybay sa programang ito na magpatawad na sila. Na magkaroon sila ng desisyon ngayong oras na ito na makawala sa gapos ng puot, gapos ng galit, dulot ng hindi pagpapatawad.
Naway makalaya na sila ng tuluyan sa kasalanang ito, Panginoon, na hindi nagdudulot ng maganda sa kanila. Panginoon, tuluyan na po nawa nilang maunawaan na ang kapatawaran ay nasa sa kanila na at kaya na nilang magpatawad ng iba sa pangalan ni Jesus. Amen.
If you prayed with us, gusto naming i-celebrate ang bagong journey na ito sa iyong buhay. Maaari kang tumawag sa aming prayer center na bukas 24/7. Maaari ka naming tulungan na simulan ang iyong pananampalataya sa Panginoon. Pwede ka naming i-refer sa isang local church malapit sa inyong lugar para naman mas lalo mong makilala si Kristo. Makikita ang aming contact information sa screen.
We'll be right back after the break.
Maghihintay pa rin ako, Lord.
I'm Nolo Lopez.
I'm Jasmine and this is my story.
Tugon is now available on USB flash drive with a downloadable discussion guide. Watch and engage in meaningful conversations with your family and friends. Donate 1,000 pesos to CBN Asia and receive 2 bonus Tanikala telemovies, Kampihan and Senior Moment, with free discussion guides. Your support helps produce more Tanikala telemovies, inspiring programs, music, and online content that transform lives. Become a CBN Asia partner today.
Sa bawat sulok ng bansa, may mga pamilyang patuloy na lumalaban sa gitna ng kahirapan, kalamidad at krisis. Hindi man laging headline ng kanilang kwento, totoo ang kanilang pangangailangan at higit pa roon, totoo rin ang kanilang pag-asa.
At sa bawat pagkakataong iyon, nariyan ang Operation Blessing, ang humanitarian arm ng CBN Asia na buong pusong tumutugon. Sa bawat relief operation, medical mission at personal na pag-abot, muling naipapaalala sa kanila na hindi sila nag-iisa.
Amen! At tunay ngang sa gitna ng unos, may mga taong handang maglingkod at magmahal. Sa tulong ninyo, aming mga donor, mas marami pa tayong nabibigyang lakas na magsimulang muli.
At kung naghahanap kayo ng inspirasyon o encouragement sa araw-araw, huwag niyong palampasin ang Reverb Worship. Hindi lang ito musika, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng pag-asa at lakas ng loob sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Diyos.
Sa mundong puno ng hamon, ang mga awit ng pananampalataya at ang mga mensahe ni Jesus ang nagsisilbing gabay at lakas natin. Mapapanood nyo kami sa YouTube, Facebook at sa reverbworship.com.ph. May mga awit doon na tiyak na magpapalakas ng inyong kalooban.
Kaya huwag kayong aalis, magbabalik kami at makakasama natin muli si RC sa pagpapatuloy ng kanyang kwento.
RC, nakakatuwa how really God has worked in your life, no? And nabanggit mo na you've watched the 700 Club Asia and the show really has encouraged you. Pwede mo bang i-share sa amin paano naka-impact sa journey mo with God itong show natin?
Yeah, so from the very beginning, no, na nagkaisip ako, I think that was 10 years old, 11, 12, mga ganun po, no? So kahit na nasa difficulties ako, nanonood na po ako ng 700 Club. And I'm so amazed sa mga testimonies na really happening in real life. So at first, parang, ah, okay, that was good. But then, nung nagkaroon ako ng relasyon sa Panginoon, mas malaking impact na po sa akin, especially during those times na talagang bagyo ng buhay ko. Nakatulong siya ng malaki. The prayer, the testimonies, sobrang sabi ko, it just goes to show na yung realization ko na hindi lang ako yung nakakaranas ng mga ganitong klaseng pagsubok, na napakahirap, yung iba nga mas mahirap pa kaysa sa akin, and yet, pinanalo sila ng Panginoon. They came out victorious. So sabi ko, if nagawa ng Panginoon sa kanila yon, gagawin din ng Lord sa akin. So talagang life-changing talaga. And up until now, I'm still watching.
<laughs> And now you're here with us.
No? <laughs> Yes, grabe. Praise God. Praise God po.
Yung mga kwentong napanood niya ngayon, kwento naman
<laughs>
Kwento na niya,
niya.
Yes, praise God.
correct.
Ang galing ni Lord, no?
<laughs>
So, RC, na naginip ka, sabi mo, na merong isang lalaking nag-reach out at kinuha ka, sinabi sa'yo, nag-reach out sa'yo, sabi, "Get up." What did that dream, yung panaginip na yan, ano yung pagpakahulugan nito sa buhay mo? Paano mo to ininterpret sa sarili mo na, at paano mo na intindihan pa yung panawagan ng Diyos sa buhay mo? Naisip mo ba na, oh, sino to? Diyos ba ito?
Yung mga panahon na yon, Pastor, hindi pa ako malalim <laughs> sa Panginoon.
Oh, okay.
The journey sa aking Christian faith ay nagsisimula pa lang.
Oh.
Pero ito na nga yung mga pagsubok na napakadami na. Ito yung time na hindi na ako kumakain. And yun na yung mga nag-a-attempt ako ng suicide. So, and then this, every time I go to sleep, no, mayroong kakaibang dream na nung una akala ko, parang hallucination ko lang. No, and then habang tumatagal, it was not a one-time dream. Habang tumatagal siya, parang lumalakas na lumalakas yung boses na yon. And there's something in that dream na hindi ako natatakot. Kumakalma yung spirit ko.
Wow. Wow.
There was something in that dream. And I heard that voice, napaka-clear. Yeah, sabi, "Get up."
Wow.
And yeah, I saw that hands reaching out.
Wow.
Hindi ko alam kung ano yon. Hindi ko alam. But one thing that I clearly remember, It was just peaceful.
Wow.
And the next thing I know na lang, kasi nung time na yun, hindi na talaga ako makatayo. I was so hopeless. Next thing I know na lang, nakita ko yung sarili ko. I was attending Bible study. And eager na eager na ako na isurrender lahat.
Wow.
Na sabi ko, hindi ko kaya. I surrender everything to you. Later on ko na lang na-figure out na it was God calling me na.
Gamitin uli natin yung word na supernatural.
Natural.
Yes.
Diba?
Correct ka
Yes.
Very, very divine.
dyan. Yes.
Yes, yes.
No? Out of this world.
Yeah.
Pero ang ganda, no, may peace.
Yes.
Yes.
As you experience emotional healing, no, paano mo naman na-extend yung same love na yon na naranasan mo to the people around you? Like, paano yung kagaya niyan, yung si ex at si close relative. Ang hirap nilang mahalin, pero sa tingin mo, paano ka na-enable ni God na ma-extend yung pagmamahal na yun, even to those na mahirap mahalin?
Yeah, honestly, hindi madali. <laughs> Sobrang hirap po talaga, no? So, dumating ako sa point na nakikipag-wrestle ako. Ayokong patawarin. Masakit, no? Pero Christian ako ng time na yon, no? And then, one thing that God taught me is acceptance. I have to accept everything first. Hindi ako pwedeng, or hindi ko need na mag-wrestle. Accept. And then, yung acceptance stage, hindi po madali. Sobrang hindi madali. But si Lord mismo ang tumulong sa akin to overcome the acceptance stage. And then after the acceptance stage, nagulat na lang ako that I'm starting to forgive. And then I keep on realizing, bakit hindi ako magpapatawad? Eh, so much love yung binibigay sa akin ng Lord through the people around me sa church.
Yeah.
Talagang unti-unti akong binuo ulit ng Lord eh.
Yeah.
And I was so, kaya po ako God enabled me to forgive them and love them as well because I was so full of love ng Panginoon this time, hindi na ng mga tao.
Yeah. Amen.
Yeah.
Kumbaga tama na yung napagkukunan mo ng love.
Yes, tama na.
Unlimited na yung supply ng love na yun. No?
Yes, that's why I can
Praise God.
Malinaw na.
give.
Nung nag-reach out si God sa kanya through the dream, talaga namang nakatagpuan na niya. Finally,
Yes.
Sumakses siya.
sumakses na si RC. Every step by the step.
By the step.
Yes.
<laughs>
<laughs> RC, nag-try bang makipagbalikan o mag-reach out din naman ba yung ama ng mga anak mo sa'yo?
Well, after I surrendered everything to God, wala na pong ganon.
Hindi na siya nakipag-usap sa'yo?
Hindi na po, hindi na. Which was okay for me.
Kasi magulo kasi. So, mas pinili ko yung peace.
Ito, Sonjia, nagtutuloy-tuloy na yung mga changes sa buhay niya. No? And in 2016, RC, nagdesisyon ka na. A courageous, matapang na desisyon na mamukod na kayo ng iyong mga anak. Ano yung dahilan behind the decision and ano yung nakatulong sa desisyon na ito? Nag-contribute ba ito para talagang magkaroon na talaga ng kaayusan, kagalingan sa iyong pamilya? So ano yung experience mo rito na nung bumukod na kayo, ano yung nakita mo talagang mga pagbabago sa pamilya mo?
Yes po. At first, di ba, kaya ako pumayag na magsama-sama kami sa isang bubong, it was because takot na takot ako. So, it took 3 years na magkakasama kami sa isang bubong, na seeing them together.
Takot kang masira kung ano man yung meron na kasi kayong parang secured na ako rito.
Takot ako, and besides, takot ako na bumukod. Ang tanong ko, kaya ko ba? Eh, tatlo tong dala-dala ko, if ever man. So kasi for 13 years ng pagsasama namin ng ex-partner ko, dependent ako sa kanya eh. So parang this time around, kakayanin ko ba? Takot ko yun. And then, my pastor, she already knew about it. I shared it sa kanya. So, isang advice niya yung talagang naging wake-up call sa akin. Sabi niya, ikaw kaya mo, pero huwag kang pumayag na lumaki yung mga anak mo, nakagigisnan nila na normal lang yung setup nyo na ganyan. So yun yung naging wake-up call ko. Oo nga. So it was again for my children.
Wow.
Grabe, no? And now you are doing ministry in Binondo. Kumbaga, overflow na to ngayon nung natagpuan mong relasyon sa Panginoon. You're leading youth life groups. Ano yung nag-motivate sa'yo na, I think ito yung gusto ko magsilbi sa Panginoon in this capacity? And ano yung pinaka naging rewarding na part ng pagsisilbi sa Panginoon through these youth groups?
Yeah, actually kasi nga sa mga past experiences ko, yung youth ko kasi is talagang hindi ko na-enjoy eh. Full of pain, full of suffering. So, sabi ko nga, pwede naman maging Christian na lang eh. Yung ordinary Christian na lang. But the calling was so great. Talagang there is really a confirmation of the calling.
Wow.
So, courageously, well, of course, it is all by the grace of God. I started to put up life groups. No, it was difficult because hindi ordinary yung mga kabataan, mga tao yung handle namin. They are also troubled youths, mga addicts, LGBTQs, and talagang sexual victims, sexual abuse victims din sila. So, kung titignan ko yung aming members, yung lahat ng mga nili-lead namin sa life groups, para silang chapter-chapter ng buhay ko at ako yung summary.
Wow.
Opo. So, yun ang nagli-lead sa akin. Sabi ko, I don't want them to experience the same thing. Ayoko na magkaroon din sila ng maling decision, especially sa mga kabataan. So parang, whatever that I can give to the table, I can give to them, I can advise to them. Through all my experiences, I will give. Not for me, but for the Lord's glory.
Amen.
Gagamitin yung experience na yon para mag-glorify ang Panginoon. And what's most satisfying there, sabi ko nga, ang dami nila, pero just to see one person, just one person, ay mabago yung buhay.
Wow.
Sobra-sobra na po yun.
Yeah.
Yes, sobra na.
Amen. RC, more than a year ago, you launched Grace Gospel Community. At dito, nagse-serve ka bilang pastor. And pwede mo bang i-share sa amin, ano yung deeper reason behind this ministry sa community ninyo and paano mo nakikitang nagkakaroon talaga ng impact ito sa mga taong pinaglilingkuran mo?
Yes po. Praise God, no? Kasi po, going up, having or doing pioneering, napakahirap. It is a community church na talagang maliit lang yung church namin, but the community is big. Sabi ko nga kay Lord, Lord, bakit dito mo ako dinala? Kasi I experienced so much challenges in my <laughs> life. Tapos yung ministry na binigay niya sa akin, challenging din, no? <laughs> So, but then I see the hands of God talaga. I remember when my previous pastor asked me, because I was studying Bible school during that time. So, tatlo kami noon. He was asking, saan nyo gustong mag-ministry? Before pa niya tanungin, may vision na ako eh, sa lugar na yun. So, right then and there, sinabi ko, I'll go to Binondo. So, 2018, when we started the life groups there, wala akong kilala. At mga talagang natatakot ako nung una kasi lugar siya ng mga, sabihin na natin, the current Sodom and Gomorrah. <laughs> Para siyang ganon, no? So, but then again, by the grace of God, the Lord keeps on showing visions and answering prayers, making impossible to possible talaga. He's confirming eh. Maraming times kina-question ko yung calling ko, talaga bang dito mo ako nilagay, Lord? Kasi challenging from time to time. Every week, hindi namin alam yung masasaksihan namin. Every week is a challenge. But then, the Lord keeps on confirming through His Word, through other people, through answered prayers. Talaga. So, I think the heart of it all Is of course, nandun yung heart ni Jesus eh. Kasi ano po eh, hindi lahat ng mga, let's say, hindi lahat ng mga tao can really go down. Kasi nakikita ko siya as nasa laylayan talaga siya ng lipunan. Nasasaksihan namin, ang mga nila-life group namin, mga addicts, pag nakukulong sila, pupunta din ako ng kulungan para mag-minister.
Grabe.
Nandoon yung, ano dito, nakakatatanggap lang nito, biglang nandito na sa kulungan, mga ganun po. And then, nasasaksihan namin yung mga rugby boys. During the time na sumisinghot po sila, niyayakap namin sila. We never let them feel na they are abandoned. Kasi a lot of people are judging them na eh. So, who else will make them feel that they are loved and they are seen and they are accepted? So, well, actually, there are churches around. But they can just give feeding or other ano. So sabi ko, kami yung nilagay ng Lord doon to really go down sa madidilim na eskinita. Ngayon po, we are ministering to gangsters naman.
Wow.
Gangsters. At just me and some of the youth leaders.
Wow.
And of course, Jesus.
Oo naman.
Amen. Amen.
Hindi pwedeng walang ministry, wala si
Yes.
Amen.
Jesus. Siya talaga.
Yes, of course.
Grabe ah, ang tapang mo.
<laughs> Praise God po.
And you know, your life verse nga, you say it's 1 Corinthians 15 verse 10, but by the grace of God, I am what I am, and His grace toward me was not in vain. Itong verse na to, paano nito na-shape yung pananaw mo sa grasya ng Panginoon sa buhay mo at sa ministry na ginagawa mo ngayon?
Yes, kung titignan ko po yung sarili ko, 5 years or maybe 10 years from now, talagang wala na ako sana. Many people told me na, galing mo naman, paano mo napagtagumpayan lahat? I'm so proud of you. Then sabi ko, no, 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 it's not me. Dahil kung wala ang biyaya ng Panginoon, malamang kung di ako patay na, baka nasa mental hospital na ako or nasa lansangan na ako kumakain ng bangaw. So, ganun po, dati kapag titingin ako sa past ko, nasasaktan ako eh. Pero ngayon, tears of joy. Kasi I have seen the faithfulness and goodness of the Lord. And that verse, 1 Corinthians 15:10, reminds me na whatever yung mga achievements, even the failures, it reminds me to be too humble before the Lord. Because everything that I have now, everything that I don't have and will have in the future, it is all by His grace.
Amen.
Grabe, I love what you said na before when you would look back at your life, naiiyak ka, there's grief there. But now when you look back, it's gratitude unto the Lord na parang, wow, Look at us now, God, where you've taken me. That's amazing.
Speaking of gratitude, we would like to thank RC and God's work through her life.
Yes!
Praise God.
Palakpakan natin si RC at si God.
Thank you, Jesus.
And as we come to the end of today's segment, no, let's reflect on the power of God's grace to transform our lives, just as it did for RC. No matter where we've been or what we've gone through, God is always there, reaching out His hand, inviting us to rise up and move forward in His love.
Amen. RC's journey reminds us of the profound truth in Romans 8:1, which says, "Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus."
Amen. And this verse speaks to the heart of our new identity in Christ. No matter our past mistakes, God's grace frees us from condemnation, and He invites us into a new life of restoration and new beginnings.
Amen. Thank you for joining us today and hearing RC's incredible testimony. We hope her story has encouraged you to step into God's grace and trust that He has a new beginning for each one of us.
If you are struggling or searching for a fresh start, remember, God's love and grace are always available. So stay encouraged and know that with Him, all things are possible.
We'd love for you to be part of this ministry, bringing hope and transformation to lives all over. If you feel led to support this program, simply scan the QR code on your screen. Your generosity makes a huge impact.
Kaya naman, God bless you, and we will see you next week with more powerful stories of faith and transformation. Remember, God's grace is at work in your life too.